Masarap man yung Milo.
Surprise.
Surprise! Surprise!
Nagulat ka!
Grabe naman. Hindi ko expect. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Reychelle Morales Vlog. So in this video, gagawa na naman po tayo ng ating schoolworks. Yes, schoolworks na naman po tayo kasi nga natatapos na ang taon na to, hindi ko pa natatapos yung research kong i-revise. At syempre, meron pa pala tayong business plan na gagawin at nabasa ko lang kanina sa GC namin. Hindi ko nabasa kasi grabe, sobrang dami kong GC sa cellphone ko kaya yun, hindi ko na nababasa yung sa school namin. Tsaka sa sobrang busy ka i-edit, syempre, ayan, pinagkakaabalahan po natin sa araw-araw ng buhay. Ayan po. So, ayun, ngayong araw gagawin ko siya at pipilitin kong matapos, syempre, kasi nga, pasukan na sa January 3, tapos di ko pa tapos. Tapos yung checking nung business plan, sa January 3 na. So, ano na, hindi ko pa tapos. Oh my God. Paano? Hays. Kanina habang naglalaba ako, iniisip ko yung mga gagawin ko. Sabi ko, ano bang uunahin ko, yung paglalaba o ito? Ano bang uunahin ko, yung pag-edit ko ito? Ay. Nakaka-stress na. So, sabi ko, sige, tatapusin ko muna tong labahan ko. After nito, gagawin ko na yung research ko. Ayan. Ngayon na nga, gagawin ko na siya. Kasi ang schedule ko, kaninang umaga hanggang hapon, naglalaba ako. I mean, kaninang umaga pala, inutos ko kay Ali yung mga labahan na paikutin na para mamaya pag uwi ko, kukusutin ko na lang and babanlawan ko na lang and ida-dryer. So, tomorrow ko na lang siya isasampay. Kanina kasi umaga, nagpalengke kami ni Papa kasi nga, syempre, malapit ng bagong taon. <laughs> Excited na ba kayo? <laughs> Ako excited na. So, nagbili kami kanina ng mga prutas, ng lalagyan na ng prutas, yun. Tapos, madami akong binili kasi syempre, marami kami.
And pagka-uwi ko, nag-ano ako, inayos ko yung mga prutas, hinugasan ko, ayan, pinahugasan ko kay Ian yung lalagyan ng mga prutas, syempre. And then pagkatapos nun, nilinisan ko yung lamesa namin. Tapos, after that, nagdiretso na ako dun sa lalabhan ko, syempre, kailangan matapos yun. And ayun nga, natapos naman. At ngayong araw, ito yung araw na, I mean, ito yung schedule ko gabi, nagagawa ako ng schoolworks ko. So, hindi ko na binlog yung kanina kasi nga, syempre, masyadong ano, tsaka nagmamadali ako nun. Masyadong rush yung ano ko, yung gawa ko nun. Pero maayos naman yung pagkalaba ko. And then, tara na, samahan niyo na akong gumawa ng aking business plan, syempre. Yan. Actually, hindi ko talaga alam kung paano gawin yung business plan, pero nag-search ako sa YouTube how to create, how to make, yan, basta. Paano gumawa ng ganito, ganyan, paano to, paano ilagay yung mga ganito. Kasi nga, hindi ako marunong mag-ano ng PowerPoint. Natuto lang ako nung ano, sa ano din, sa paggawa ng research, hindi din ako marunong mag-encode. Pero pinilit ko yung sarili ko na, ay, dapat matuto ka nito. Pero sa cellphone lang. Cellphone lang ako marunong. Sa laptop, hindi pa gaano. Pero tinatry ko naman yung best ko para matuto. And, ayun na nga, tara na. Gawin na natin to. So, ayun, samahan niyo po ako. Ngayong gabi, syempre, di na araw kasi gabi na. Kanina yun. Tara na. So, let's start our activities for today's video. Yeah. Ang pag-revise and business plan, yeah. Aral is life, syempre naman, students. Students. Actually, meron na akong nasimulan. <laughs> Wala, naisipan ko lang mag-content ngayong araw kasi nga, syempre, sayang yung araw, di ba? Ano lang, a day in my life. <laughs> Actually, meron na akong nagawang PowerPoint ito. Ay! Uy, muntik yun ang makita yun. Ayan, o. Ayan, ayan. Ayan. Ayan, sa cellphone lang ako gumagawa ng PowerPoint na yan. Business plan to. Pero ililipat ko to sa ano, sa, e-encode ko pa to sa ano. Tawag dito? WPS ba yun?
Oh, doon nga, doon nga. Para, ano, kailangan kasi ano lang, soft copy. Hard, hindi hard. Soft lang. Sabi ni mom. Check pa niya kasi. Siyempre, kapag nagpaano ka, nagpagawa ka, tapos, I mean, pina-print mo na, tapos mali pala, o di, sayang, di ba? Kaya mag-soft copy ka na lang. Ganun yun.
So, ayun. Uy. <laughs>
Ayun po, magluluto po tayo ng kakainin ni ate.
Yes, kasi nagagawa siya ng, ano nga ginagawa niya? Business plan? Ay.
Hindi ko alam basta yun ginagawa.
Basta yung parang research.
Later.
Research. <laughs> Resource. <laughs> So, ay, yung ano, tinapay.
B, kutsilyo kasi B.
May ako na lang matimpla ng gatas. So, for the, ano kami, kunwari sweet. <laughs>
B, yung oil B. Nasaan na yung oil?
Dito, be, oh. Sa kawali na.
B, lalagyan ng oil na. Ano na eh.
May manalagyan. Ah, ako rin pala ginagawa.
Ano yung mantika?
Ayan pala, oh. Ay, sa kawali.
And guys, magluluto po kami for today's video. Noodles, noodles and eggs part.
Ay, yung palaman.
Pakla mo ano ng egg. Ano ang isdang pambansa?
Oo. Ayun po, magluluto po tayo ng itlog.
Ngayon,
So, ayun.
pogi ko naman.
Meron na kami nagawa.
Ma, sungkung ka na sa
Ayan po, luto na po ang <laughs> niluto kong itlog pampalaman sa tinapay.
Egg log.
So, ayan. Sana magustuhan niyo.
Sana masarapan.
Masarap man yung Milo.
Oo man. Surprise ako.
Surprise!
Surprise!
<laughs> Surprise! Surprise!
Nagulat ka!
Salamat.
Pinagluto ka namin. Ay, walang pa salamat.
Salamat.
Ay.
Grabe naman. Hindi ko ito in-expect.
<laughs>
Thank you. Grabe naman yung effort niyo.
Siyempre.
Siyempre naman. Kamay ito. Tapos, alam mo yung itlog?
Tikman mo na.
<laughs>
Tikman mo.
Masarap?
May halong pagmamahal yan.
Oo. Nandiyan ang pagmamahal namin. Masarap. Tikman mo yung Milo ginawa ni Ali. <laughs> Uy, mainit.
Wala naman asukal, Ali.
Ha? Parang di ka diabetes.
Kumuha ka doon ng asukal, nakakahiya ka.
Kunting asukal lang yan. Nilagay ko dyan.
Ang sarap nung tinapay.
Oo, ako nagawa niyan. Ako nagawa niyan. Kuha ka doon ng asukal, nakaka-disappoint yung ano. Masarap yung tinapay, pero yung Milo, walang lasa.
Dadagdagan na lang po natin. Kasi nga po, baka po, ano, sobrang sa...
Sige na, take two, take two. Kamusta naman ang ginagawa mo dyan, Jerry?
Ayos naman.
Hindi ka ba na-stress?
Hindi ba?
Joke lang.
Tsaka na-stress ngayon.
Bakit?
Hindi naman talaga ako.
Hmm? Wala, ma'am.
<laughs> Kamusta naman kayo ni palangga mo?
Okay, ma'am. Okay, ma'am.
Okay naman kayo?
Okay kanina.
Kahit napaka-faraway ninyo sa isa't isa.
Tikman mo na.
Far away, far away. Kaya kami.
Shout out mo naman siya ngayon dahil nagkakain ka.
Out, out! Para sa sa'yo. Ako na lang.
Yee! <laughs> Bagay bawi. Tikman mo ng pagmamahal ni Ali.
Tama? La, ka. Timpla ka. Kung dito ka pa, timpla pa kita. Salamat.
Walang ano man, you're welcome.
Wala man itong bayad.
What? Ang bayad lang yan, tapusin mo yung ginagawa mo.
Thank you.
Ano, kung ano kami ngayon, Ali?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ang pa-plastic na.
Ano? <laughs>
Super plastic.
Nahilig ako ano pa niya. <laughs>